Grabe ang lalim. Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Ngayong araw po ay papunta po ako kala Rubilin. Kasama ko po si Reggie. Yan, ma-scout po kami ni Rubilin. Mamaya din po ay sasamahan ko si Rubilin kay Akira. Buwan-buwan po ay binibisita namin si Rubilin kay Akira. Ayan, malaking tulong po yung pagkikita ng mag-ina. Yan, malaki po yung magiging motivation ni Rubilin sa araw-araw na ginagawa niya. Ngayon po ay dadaan po kami sa lugar po nila Rachel. Yan, shortcut po ito papunta kala Rubilin. Pupunta po sana ako dun sa Kawigan, nadaanan ko si Rubilin. Kaso itong daan, hindi po madaanan gawa ng grabe po ang baha. Umapaw po dito sa daan. Ang dati po ay may tindahan dito. Kaso nandun inanod nung pagtaas ng tubig ng bagyong Christine. Grabe itong ano na ito. Grabe ang lalim. So, isang kayo nagdaan na dito sa tulay, pwede dyan ang motor, hindi? Ah, nagwashing lang kayo?
Galing po kami dito.
Grabe ang lalim. Papunta po ito sa lugar nila, Rachel. Oh, grabe ang taas, oh. Ah, dito may hanging bridge.
Kaya akala kong piling daanan, di pala ito piling daanan. Butas-butas na yung ano. Kahit tao, delikado, mabubulsot dito. Sa kabila na lang po ako dadaan. Kaya! <laughs> Grabe ang lalim ng tubig, di kami makadaan. Di makatawid. Nasa kabila na lang po kami madaan. Sa Reggie, sa kabila na lang tayo madaan. Eh, ito pa oh. Meron pang tricycle. Mabalik din yan.
Kaya tayo malakas ang agos.
Di kaya atungon yan. Ano ni dyan.
Agos ang malakas.
Titingnan natin yung motor. Kaya. Mamaya pa yung mga ano, ano. Doon tayo madaan, Reggie, sa kabila.
Kabila.
Nandadaanan po namin si Rubilin kasi may ano po ngayon si Rubilin. <clears throat> May lakad. May check up si Rubilin ngayon, no? May check up po ngayon si Rubilin. Kaso dito po sa dinaanan namin, di po makadaan. Grabe po ang lalim ng tubig. Yung kalsada po ay ano. Yung sapa po umapaw dito sa kalsada. Tara, Reggie. Dito po kami ngayon sa lugar po ni Kira sa Barangay Plaridel, Basud. Yan, sinundo po kanina si Rubilin sa Talisay. Yan, kasama ko si Reggie. Gawa po ng uwi pala sa ano, sa Kawigan.
Kaso ang pagpunta namin sa Kawigan ay grabe po yung dinaanan namin na baha. Yung tulay po ay yung daanan po papunta kala Rachel ay grabe po ang taas ng tubig. Kaya ikot po kami sa likod sa ibang daan para mapunta po namin si Rubilin. Ngayon po kasama ko ngayon si Rubilin. Si Reggie po ay nagpaiwan na kasi may ginagawa pa, may sinamahan niya si Tia. Kaya si Rubilin na lang po yung kasama ko papunta sa kay Akira. Ayan, buwan-buwan po kada katapusan ay sinasama ko po si Rubilin dito sa kanyang anak. Kasi <clears throat> nag-iisip po siya pag hindi niya nakikita yung kanyang anak ay minsan ay nakatulala. And kahit po naman sino bilang isang magulang, kailangan din natin na makita natin yung kanya oras pa lang. Pag hindi natin nakita yung mga anak natin ay nag-aalala tayo at hindi po maganda yung pakiramdam. Yes, Rubilin, no? Yes, Rubilin, no? Rubilin, ayos ka lang. Malawa-lawa si Rubilin, no?
Ayos lang.
Nakikita mo naman yung pinakamamahal na unika iha. Ayan, yung anak mo. Ano masabi mo kay Akira, malaki na?
Mabait siya.
Nandiyan ka lang palagi pag may problema, ano?
Hmm.
Ano ba yung pakiramdam kapag ano ba, namimiss yung anak na hindi mo makita?
Iba yan nag-iisip.
Iisip ka, ano? Yung mga yung pinangako sa'yo na ano, kada katapusan pupunta natin si Akira. Kahit medyo malayo, kahit busy tayo, maglalaan tayo ng oras para makita natin yung anak mo, ano. Basta pakatatag ka lang kasi darating yung panahon, Rubilin, na pag nagkaroon na ng lumaki na si Akira, nagkaroon ng pamilya, nagkaroon ng hanap buhay, kukunin kanya ng anak mo, hindi yan makakatiis sa'yo. Dito na po kami sa Plaridel. Yung nag-iigib na bata. Tingnan din dati ako nag-iigib. Rubilin, ba't may dala kang bag? Marami kang dalang damit.
Hindi, may bibigay.
Doon ka matulog.
Hindi.
Ano yan?
May bibigay lang.
May bibigay ka?
Mm.
Yan po si Rubilin, oh. Mahirap yung sitwasyon ni Ni Rubilin na ano, na malayo sa kanyang anak. So, darating din po yung panahon na makakasama din ni Rubilin po yung kanyang anak. Hindi pa po ngayon kasi wala pang hanap buhay si Rubilin. Yan, kinababala din po yung sa kanila. At medyo ano po yung lugar nila Rubilin. Nakabahala. Saka po ano, yung lugar po ni Rubilin sa Kabigan. Kaya po hindi po siya ini-stay doon ni Reggie kasi nandun po yung ano, yung alaala po niya na nakaraan. Yan si Akira oh. Yan na oh. Sa ano, ang laki na ni Akira, dalagang dalaga na. Nahiya po sa camera si ano, Akira, kaya dito po na po ako sa sasakyan. <laughs> Para lang magkapatid yung dalawa oh. Kaya mababa na tayo, ma-order tayo ng merindahan kay ano, kay Christina. May bibigay si Rubilin. Ano kaya yung binigay ni Rubilin oh? Naka-plastic. Ops, ma-order po tayo ng burger.
Kira, mapunta na kami. Sino yan? Ah, si ano? Hindi ko pa rin nabisado eh. Mayong pasada? Nagbaha pati. Kaya ano, paalam na ano. Akira, mapunta na kami ha. Laki ng ganda pa rin ni Akira ano. Tara na, Rubilin. <laughs> May eskwela yung bukas. <laughs> Sige, bye-bye ano. Tinay, salamat. Tara na, Rubilin. Mga gabi na. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito na po kami sa bayan po ng Daet. Yan, nahatid na po namin sa Talisay si Rubilin. Rubilin, ano, kumusta man yung pakiramdam mo nakita mo si Akira? Ah.
Sir.
So ulitin ano?
Salamat kay Diyos. Sinamahan mo ako.
Si Akira masayang masaya din kasi nakita ka. Sana tuloy-tuloy yung pagaling mo, saka sana mas lalong yung closeness ninyong mag-ina mas lalong maging matatag, tapos <clears throat> lumalim pa yung samahan nyo mag-ina. Kasi darating yung panahon na kayong dalawa lang talaga yung magdadamayan mag-ina. Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mr. BENTE BOY VLOG. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.
Ano? Kambal kayo, kambal?
Magkapatid.
Nagano kayo mga ngaruling? Sino panganay? Anong kinanta nyo kanina? Anong pamagat yun?
Umagang kay Dala.
Akala ko nagtutula kayo kanina.
Ay, parang kilala ta ka. Ikaw yung vlogger.
Oo.
Kilala mo po si Jimil?
Oo.
Pinsan ko yun.
Ah, pinsan mo si Jimel, kaya kamukha mo. Ate kayo ha.
Ba?
Ate kayo ito po. Oh. Ate kayo dyan.
Salamat po. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Salamat po.
Yun.